Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Narito muli is Ginoong Eppie mula sa Araling Panlipunan 7, Guro sa Mataas na Paaralang Ramon Magsaysay High School, Manila. Ngayon, tutunguhin na natin ang paksang aralin sa ikalima at ika-anim na linggo sa ikatlong markahan ng Araling Panlipunan 7. At mahalagang tukuyin natin ito dahil dito higit na magiging ganap ang pagtalakay sa kung paano nga ba nagkaroon ng bansa at pagkabansa ang mga bansa sa Timog Silangang Asya. Talakayin muna natin kung ano ang ating mga layunin sa linggong ito. Inaasahan na masuri natin ang hamon sa mga pagkabansa matapos ang kumperensya ng Bandung. Pero bago yan, bibigyan natin ng diin yung anong nga ba esensya nitong kumperensya ng Bandung na ito at bakit ito yung point of time na reference natin sa ating i-discuss. At narito ang ating mga tiyak na layunin, maiisa-isa ang mga karanasan ng mga pangkontinenteng bansa sa Timog Silangang Asya at maiugnay yung karanasan nila matapos ang kumperensya ng Bandung. Talakay na natin. Sino-sino ba ang mga kasapi dito sa naganap na kumperensya? Siyempre, bago natin tukuyin yung mga kasapi, bigyan natin ng pagkilala. No? Ang kumperensya ng Bandung ang kauna-unahan at pinakamalaking pagpupulong ng mga estado sa Asia at Africa. Matapos ito, makikita natin sino-sino yung mga kasamang nagpulong sa panahong ito. No? Naganap ito noong April 18 to 24, 1955. Mahalagang bloke dito yung pagsasama-sama ng Indonesia, Myanmar, Sri Lanka, na noon ay Ceylon pa, India at Pakistan. Sa kabuuan, mayroong 29 na bansa ang kasama dito. Ngunit sa kabuuan, halos mga third world countries ang kasama dito sa meeting ng kumperensya ng Bandung. Ano ang kanilang pinag-usapan? Isa sa mahalagang pinag-usapan nila ay yung kakayahang magpasya para sa sariling bansa. Dahil nga kalalaya pa lang ng mga bansang ito mula sa kanilang mga mananakop, diniin sa meeting na ito yung pagkakaroon ng hindi pagsalakay, hindi panghihimasok, at hayaan ang bawat bansa na magdesisyon sa kani-kanilang mga domestikong politika. Ano pa ang mga naging layunin? Tukuyin natin. Of course, karapatan, no, sa sariling pagpapasya, yung una, yung integridad ng kanilang sariling teritoryo na hindi mo panghimasukan basta-basta. At syempre, isa rin yung nagaganap sa Africa noon, yung apartheid, na napakahalagang tutulan dahil nga ito'y klarong-klarong nangangahulugan ng diskriminasyon sa mga itim.
At siyempre, yung hindi pagkakahanay. Matatandaan natin na matapos ang digmaang pandaigdig, kung sino ang nananalo, usually, siya ang may malaking impluwensya matapos ang digmaan. At ganap na nga ang impluwensya dito ng mga nanalo, yung mga Allied powers, na kung saan ito yung US, France, UK, at maging ang USSR. Ngunit mamumuo na rito yung tensyon na tinatawag natin na Cold War sa pagitan ng Estados Unidos at ng USSR. Kaya mahalagang tukuyin ng mga bansa sa panahon na ito ang hindi nila paglinya sa anuman sa dalawa, no? Estados Unidos man yan o ang USSR. Sa panagilayunin, syempre makita ang pakikibaka ng lahat ng bansa sa tinatawag nating imperialismo. Anumang anyo at manifestasyon dapat labanan, tutulan. Paglaban din sa kolonyalismo na nabatid na natin kanina. Ngunit yung forma rin ng neokolonyalismo, rasismo, at pananakop ng mga dayuhan na hindi na ito mauulit pa. At yung pagtugis sa pagdisarma, hindi pagkakaroon ng mga puwersang nuklear, at higit sa lahat yung mga maaaring magdulot ng pagkawasak muli ng daigdig. Ito yung isang mahalagang usapin sa kumperensya ng Bandung. At malalaman din natin na magpupursige ang mga bansang ito na magkaroon ng pagtutulungan, mapanatili ang kapayapaan bukod sa inisyatibang inilalahad ng United Nations na dominantly ay control at influence ng mga kanluraning bansa. At syempre, yung pagtanggi sa paggamit o banta ng puwersa sa relasyong pandaigdig. Yung makikita naman natin na ginagamitan ng dahas upang higit na makapag-ugnayan, yun yung tinututulan dito sa kumperensya ng Bandung. Diba? Of course, nabatid din na dapat mapalakas din ang United Nations dahil may ilang mga proseso ng demokratisasyon na nagiging pabor sa karamihan. Dagdag pa yung mga sosyo-ekonomikong pag-unlad at restrukturasyon, diba yung tinatawag na muling pagsasaayos ng sistema pang-ekonomiya ay mahalagang mapag-usapan. At isang perfect venue nito, itong kumperensya ng Bandung. Dagdag pa, yung pakikipagtulungan ng mga bansa na kasapi ng third world, di ba? At maging bahagi ng international na kooperasyon. At syempre, ano ang prinsipyo pinanghahawakan nito? Syempre nakabatay sa karapatang pantao at malayang makipamuhay. Dagdag pa, namumuo na rin ang tensyon nito sa China at sa United States. Kaya mahalagang pag-usapan paano kinokontrol ang impluwensya sa pagitan ng dalawang bansa. At higit sa lahat, paano yung ugnayan at pakikisalamuha ng iba pang bansa sa nag-uumpugang puwersa na ito.
At syempre, sasalungatin yung kolonyalismo, di ba? In general, may impluwensya pa rin kasi ang France sa Hilagang Afrika, kaya nabatid ito bilang bahagi ng kanilang agenda sa meeting. At isa pa, yung pagtataguyod ng Indonesia sa kaso ng Netherlands, hinggil sa kanlurang New Guinea. Malalaman natin dito later on, pagdating natin sa week 7 at week 8, na yung Indonesia, yung impluwensya niya pagdating sa Timor-Leste, isang bahagi rin ng usapin. Di ba? Na ang dating sinakop ay nagiging mananakop din. Di ba? Kaya yon, no? At karamihan kasi hindi nasiyahan dito sa, well, mga taga-suporta sa mga makapangyarihan, sa ugnayan na to. Kaya isa yan sa mga tingin kong narant o naipahayag na saloobin dito sa kumperensya ng Bandung. Ano pa? Nagkaroon din ng debate sa pagitan ng patakaran ng Soviet sa silangang Europe at gitnang Asya. Mahalaga kasi yung usapin na ito dahil talagang ginagawang polarized yung mundo sa pagitan ng US at USSR. At syempre, paano kinukuha ang mga bloke ng suporta sa iba't ibang bansa, yun yung isang mahalagang usapin. At naging bipolar nga yung daigdig, di ba? Mula sa US at USSR. At malalaman natin dito yung inihain ni Chinese Prime Minister Zhou Enlai na yung payapang disposisyon, no? Yung pagpapahupa. Kasi may pangamba yung anti-komunista o kontra-komunistang mga sentimiento na layunin sa China noong mga panahon na ito. At syempre, kapayapaan pa rin yung pagsusulong, no? And of course, yung sinasabi dito ni Indian Prime Minister Jawaharlal Nehru, no, yung non-aligned movement, no? Isa sila sa mga nanguna rito eh. Ngunit may limang prinsipyo itong pinanghahawakan at kasama rin dito yung pagsulong nila ng 10 puntong deklarasyon sa pagsulong ng kapayapaan at kooperasyon sa buong mundo. So tunguhin natin yung limang prinsipyo na inilalapag sa atin ni Nehru. Una, nabatid na ito kanina pero ulit-ulitin lang natin, yung mutual respect sa territorial integrity. Na hindi mo panghihimasukan ng teritoryo ng ibang bansa at sarili mong teritoryo, ikaw unang mamamalakad at higit sa lahat, mangangasiwa nito. Non-aggression, paggamit ng mapayapang paraan, diplomasya, at hindi dadaan sa dahas. Non-interference sa internal affairs. Ibig sabihin, hayaan mong magdesisyon sila, hayaan nating magdesisyon ang mga pinuno ng bansang yan dahil kaya naman nila, dahil nga nagsarili na sila. No? Dahil ang bawat bansa ay may kanya-kanyang kasarinlan, let them decide on their own.
Equality at mutual benefit, no? Yung pagkakapantay-pantay at syempre yung benepisyong makukuha sa iba pang bansa kapag ito'y nakipag-ugnayan. At lastly, yung peaceful coexistence. Mapayapang pagkakaroon ng ugnayan sa iba't ibang bansa. Ang kumperensya ng Bandung ay hindi lamang nakatali sa limang prinsipyo na yan. Bagkus marami pa, no? Una, pag-unlad ng dekolonisasyon. Dahil alam natin na sa panahon ng dekolonisasyon, kailangan higit na maiwaksi, maitanggi yung mga impluwensyang dayuhan. Sumunod, yung hidwaan ng mga bansa. Dahil nga may itinanim na punla yung World War II at ito ngang namumuong mga tensyon na dulot ng ikalawang digmaang pandaigdig na nagdulot din ng panibagong digmaan, which is yung Cold War. Di ba? Nabawasan ang pagpapahulugan din sa pagkakaisa ng mga bansa. Kaya nga isa sa mga sinulong nila dito yung unification nila dito. Tapos malaking pagkakaiba sa pananaw na ito, no? Kasi yung original na mga taga-suporta ng 1961 at muli noong 1964 to 1965, may ilan, no, na hindi na nagustuhan dahil may mapagpalit ng liderato, may hindi na align yung mga prinsipyo pinanghahawakan ng iba't ibang bansa. Well, yun yung mga tinutuos matapos ang kumperensya ng Bandung. Kung napanghawakan pa bang mabuti yung mga prinsipyong ito o hindi na. At higit sa lahat, yung siyempre yung pagtataguyod ng pampolitika, pang-ekonomiya at pangkulturang kooperasyon. Kaya nga tagumpay itong maituturing sa India, Yugoslavia, United Arab Republic, no, yung Republic o yung Egypt na tinatawag, na anti-kanluraning posisyon. At syempre, later on, magiging batayan ito ng tinatawag na non-aligned movement. Na sa pagitan ng tensyon sa pagitan ng US at USSR, hindi mo dapat pumili kung anong panig ka. Dahil may tinatawag tayong Cold War mentality. If you're not with us, you're against us. Yun yung pinapaliwanag dito. At nagdiwang ito ng ika-50 taon. Parang golden anniversary yata nila noong 2005. At nilunsad ang New Asian African Strategic Partnership. At tutunguhin na natin ang dibisyon ng pagtalakay sa bawat bansa kabilang sa pangkalupaang Timog Silangang Asya.